Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at syempre po ngayon pong alas 5 ng hapon, ang inaabangan po ng mga lucky followers po natin ay ang mga kumpletong digit po magmula po sa 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit at 6 digit lucky numbers na inuulit po natin na binibigyan po mga kalaki ng mga bagong sumada, mga bagong numero po mga kalaki. Kaya nakaka-excite po ano po. Ang ibibigay po natin ngayon po mga kalaki ng mga 2 digit lucky numbers, tatlo po yan, tatlong 2 digit, tatlong 3 digit, tatlong 4 digit lucky numbers, dalawang 5 digit lucky numbers, at dalawang 6 digit lucky numbers mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Ngayon po 5 o'clock po mga kalaki, abay tutok na rito dahil ito po mga lucky numbers namin ay talaga naman pong legit na legit na may mga nananalo po at meron din naman. Kaya mga kalaki, malay mo ikaw pala ang dapuan ngayon ng hapon na to. Ha? Ngayong alas 5 po ikaw pala ang dadapuan ng swerte. Kaya mga kalaki, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers ngayon na po mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo ngayon? At syempre po mga kalaki, at tandaan nyo, ang lucky numbers namin, inaalagaan po ito ng 3 days bago po natin palitan. At syempre po, umpisahan na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers sa 2-digit lucky numbers po ngayon pong 5 p.m. Kaya eto na po mga kalaki, ang mga 2-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 3, number 3 at number 24. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number 17 at number 19. Ayan po mga kalaki. At syempre ang pangatlo po, number 8 at number 22. Ayan po mga kalaki ang tatlong 2-digit lucky number. Syempre isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 5, number 0, at number 1. Ayan po mga kalaki yung una. Ang pangalawa pong 3-digit lucky numbers, number 8, number 5, at number 5 mga kalaki. Yan po yung pangatlong 3-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangatlo, number 927. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na rin po natin ang 4-digit lucky numbers. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, number 0, number 1, at number 7. Ayan po yung una. At ang pangalawa po, number 8, 8, 3, 6. Okay, at syempre po ang pangatlo po, number 3715. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang 2-digit, ang 3-digit, ang 4-digit lucky numbers. Ngayon po alas 5 ng hapon. Make sure po pag inilaban niyo yung mga numero na yan ay nakarambol po para sakaling mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At syempre, bago po natin ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account po namin na hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin po na meron pong 317,000 followers po yun yung legit na account namin sa Facebook. At meron po tayong second account, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers. Nakasama ko po si Lola Carmen sa picture. At syempre po meron tayong Iris Gatchalian na account. Ayan. At meron din po tayong YouTube mga kalaki. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na meron pong 16,400 Followers. At syempre TikTok. Ang TikTok po natin, Red Parunquin po, na merong 424,000 followers, mga kalaki. Ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook, YouTube, TikTok. At kapag kayo po ay nakita ko po ng mga naka-follow at naka-subscribe kayo, tapos comment ng comment, share ng share ng video at heart ng heart, ayan, pwede na po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan. Pag nakita ko kayo ay naka-follow, automatic po, bibigyan ko po kayo ng mga lucky numbers. Wala na pong sabi-sabi, mga kalaki. At syempre, tandaan nyo, ang lucky numbers namin inaalagaan ng 3 days bago po natin palitan. At sa mga interesado po na sumali sa private consultation, ayan po, private consultation po ang may membership fee, good for 3 months naman po ito. Make sure po pag sasali kayo, makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap mo. Ako po at hindi po ibang tao, mga kalaki, kasi marami pong gumagaya sa amin. Okay, so mga kalaki, ayan po ang ating mga lucky numbers. Ha. Tandaan nyo po ha, 3 days po bago natin palitan. At ito na po, ibibigay na po natin ang dalawang 5-digit lucky numbers at dalawang 6-digit lucky numbers. Ngayon pong alas 5 po ng hapon, kaya ano pa hinihintay mo? Kuha na po kayo ng mga listahan ng mga kung saan nyo isi-save itong lucky numbers namin at ilaban nyo na po ngayon pong 5 PM. Gusto ko ngayon last draw, ikaw na po ang manalo. Kaya eto na po, ang 5-digit lucky numbers, Pilipinas at abroad, pwede po ito. Number 34, number 43, number 36, number 16, at number 19. Ayan po yung una nating 5-digit lucky numbers. At ito naman po ang pangalawang 5-digit lucky numbers. Number 11, number 26, number 33, number 28, at number 40. Ayan po, mga kalaki, ang pangalawang 5-digit lucky numbers. At bago po natin ibigay ang 6-digit lucky number, 642, 645, 649, 655, 658, 6-digit lucky numbers. Ang mga lucky numbers po namin na yan ay inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan, mga kalaki. Okay, so mga kalaki, ito na po, hindi na natin patatagalin ang mga lucky numbers po na talaga namang inaabangan ngayong hapon kung saan naglalakihan po ang mga prizes at nawa po, mga kalaki, palarin tayo o palarin ka, mga kalaki, na manalo ngayon pong draw ng last draw ngayong hapon po. Kaya eto na po ang 6-digit lucky numbers, kunin mo na. Number 31, number 37, number 42, number 18, number 6, at number 24. Ayan po, mga kalaki, yung una. At syempre, isunod na po natin yung pangalawa. Ito na po yung pangalawang 6-digit lucky numbers. Ang 6-digit lucky numbers mo ay number 13, number 25, number 27, number 34, number 16, at number 20. Ayan po, mga kalaki, ang pangalawang 6-digit lucky numbers. Kompleto na po mga lucky numbers natin ngayong 5 PM. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po ang mga lucky numbers namin na 2-digit, 3-digit, 4-digit, nakarambol po yan ha. Sinasabi ko po dapat po i-rumble para mabaliktad lang po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito na po ang paborito ng lahat, mga kalaki, ang shout out time. Ayan po. Shout out po kay, ano to, kay Luis, kay Susan, at saka kay Ano to, Rene. Ayan po, Rene Imperial. Ayan po, Imperial po ang mga apelyido po nito. Si Imperial, kay De Guzman at saka De La Santos. Ayan po mga kalaki, sa mga pamilya na yan na walang sawang nanonood daw po ng mga lucky numbers namin. Umaga pa lang daw, 5 a.m. pa lang po nanonood na yan, gumigising na yan. Maraming maraming salamat po mga kalaki. At syempre po, nawa po swertehin kayo sa mga lucky numbers namin at gusto ko mapasama po kayo at masubukan kong maipost sa mga account nyo na kayo po ay winner namin sa Lucky World, mga lucky numbers namin ni Lola Carmen. Okay, at syempre po ito po ang paborito rin ng lahat, ang shout out time po sa mga nagtitinda naman po ng Pugo. Uy, ayan po, dito po kami, Pugo vendor po kami rito sa Bulacan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa anyan. Plaridel Bulacan. Oh, hello po, taga Plaridel Bulacan dyan sa mga pugo. Masarap yata yung pritong pugo dyan. Ako, itlog ng pugo lang kinakain ko, <laughs> yung maliliit. Ayun po mga kalaki. So ingat at good luck po mga kalaki. At nawa po ngayon pong January, mananalo, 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 mananalo tayo. Claim it po.